So mahina talaga ang design dito.
Ako yung original designer ng tulay, no?
Hi everyone! Isang tulay sa Isabela ang pinagkagastusan ng bilyon-bilyon galing sa kaban ng bayan ang bumagsak dahil lamang sa dinaanan nito ng isang truck. Sa video na ito ay tingnan natin kung paano binulsa ng mga buhaya ang pondo ng tulay kaya ito bumigay. Panoorin natin ang video na ito. Ito po ang tulay sa Isabela na nagdudugtong sa Cabagan at Santa Maria. Maganda ang itsura, modern ang dating, at talaga namang mala-tourist spot ang design. Pero kung anong ginanda ng design ng tulay na ito ay siya naman palang hina ng quality sa pagkakagawa ng tulay. Dinaanan lamang ito ng truck pero agad naman itong bumagsak. Ginastusan po ito ng one point two billion pesos galing sa kaban ng bayan pero katakatakang sobrang hina ng tulay na ito. Ito pong tulay sa Isabela ay nagsimula noong twenty fourteen at ipinagmalaki pa nga ito ng dating Presidenteng Noynoy Aquino.
Going na ang construction, dito na po tayo tutungtong sa Cabagan. Ng Cabagan Santa Maria Bridge na mag-uugnay sa Isabela sa ibang bayan sa Cordillera Administrative Region. Mapapabilis po ng proyekto ito pagbiyahe sa inyong probinsya. Excited nga po akong matapos ito para makatikim na rin ako ng totoong pansit Cabagan.
Inaprubahan ng D P W H noong twenty fourteen ang pagpapagawa ng tulay at nagkakahalaga ito ng dambuhalang four hundred twelve million pesos. Iginawad ng D P W H noong twenty fourteen ang pagpapagawa ng tulay sa R D Interior Junior Construction. Sila po ang gumawa ng tulay na ito. Umabot na ng twenty sixteen pero hindi pa din natatapos ang tulay hanggang abutan na ito ni President Duterte. Noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen ay ginawa ang Phase two at Phase three upang tapusin ang tulay at ang kabuuang gastos ay umaabot na ng eight hundred thirty-four million pesos. Dapat ay tapos na ang tulay na ito pero nang busisiin ito ay nagkakaroon na pala ito ng crack sa arko at iba pang parte ng tulay na ito. Nang abutan ito ni President Marcos ay napansin ng mga D P W H na mahina ang tulay na ito. Dahil doon ay kailangang i-retrofit or patibayin ang tulay upang tumibay.
Ang original na halaga talaga ng tulay na ito ay one point eight billion pesos. Pero dahil sa kakulangan ng pondo ay binawasan ito ng nine hundred million pesos upang makatipid. At dahil sa pagtitipid na iyon ay naisaalang-alang ang tibay ng tulay at kailangan itong i-retrofit upang tumibay. Binuksan ang Cabagan Santa Maria Bridge nitong February twenty twenty-five pero bumagsak ito nang daanan ito ng truck. Sana ay hindi na lang binawasan ng pondo para hindi naisaalang-alang ang tibay ng tulay na ito. Ayon kay President Bongbong Marcos, ay mahina ang design na ginamit sa tulay na ito dahil sa halip na cable ang nakalagay ay solid na manipis na bakal ang sumusuporta sa tulay na ito.
So mahina talaga ang design dito. Yung, at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay.
Ayon pa kay Presidente Marcos, ay dahil sa mahina ang design ng tulay na ito ay noong nasa construction pa lang ito ay nakita na na gumagalaw kaya niretrofit ito upang tumibay.
Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. Yung contractor, sinundan naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa. Up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications, mali. So this is a design problem.
Nagsalita naman ang nagdisenyo ng tulay na si Albert Cañete at ganito ang tugon niya sa sinabi ni President Marcos na mali ang design ng tulay na ito.
Pero hindi siya bridge expert.
Hindi siya bridge expert. Hindi siya bridge expert.
Ayon sa designer ng bridge na ito, ay nineteen ninety-seven pa daw pala ang bridge code na kanyang ginamit.
Uh, ako yung original designer nung tulay nung twenty twelve. Pero ang ginamit kong code sa pag-design ng tulay, nineteen ninety-seven pa.
Ang akin naman dito ay bakit ka naman gumamit ng isang bridge design na hindi magagamit sa hinaharap? Sana gumamit ka ng bridge design na kayang sumabay sa isang maunlad na city. Isang truck pa lang ang dumaan ay bumigay na yan. Paano kung napuno na lang sasakyan ang tulay na yan dahil sa magiging maunlad na city ang Isabela? Pero bakit po ba bumagsak ang tulay? Ito po kasing tulay na ito ay may load capacity lang na forty-four tons. Ang sabi ng D P W H ay itong truck na naging dahilan ng pagbagsak ng tulay ay more than one hundred tons.
There was a convoy of heavily loaded trucks passing by. Tatlo sila. Yung una nakalampas. But then yung sumusunod, yun ang bumagsak. The truck was loaded with uh, boulders. We estimated that the total gross vehicle weight, including the truck and the load, little over one hundred tons. No?
Ang calculations din na nakita ng uh, mga data pa natin, investigating teams, the structure was overstressed by more than two hundred percent. They have noted that uh, with the collapse of that uh, structure, nag-snap din yung mga rods. It would have been really overweight.
Samantala ay wala namang komento ang dating D P W H Secretary na si Mark Villar na ngayon ay senador. Sa huli, sinabi ng presidente na iimbestigahan at malalaman kung sino ang nagkamali sa pagbagsak ng tulay na ito. Pero sa ngayon ay ayusin na lang muna ang problema.
Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who, will, who is responsible. Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor.
Ang akin dito ay ang pagbagsak ng tulay na ito ay hindi lang ito dahil lamang sa design. Kung mapapansin nyo, ay ang ginamit na semento ay mukhang substandard. Kulay dark gray po ang kulay ng sementong ito na iba sa kulay ng semento na makikita nyo sa Skyway at sa mga iba pang tulay na light gray ang kulay ng semento. Mukha pong expired ang semento na ginamit sa tulay na ito, kaya po ito mahina. Ito pa po, tingnan nyo po itong bakal na pundasyon na ginamit sa arko ng tulay na iyan. Sa makikita nyo po ay sobrang nipis at sobrang liliit ng mga bakal na iyan. Tapos ibubuhat nyo sa solid na kalsadang bakal din na pagkabigat-bigat, panigurado ay bibigay po talaga yan. Pagkatapos po ay tingnan nyo po itong solid steel na bumubuhat sa bakal ng kalsada ay talaga naman pong sobrang nipis. Paano niya po makakaya ng buhatin ng bakal na rod na iyan ang sobrang bigat na kalsada kung sobrang nipis po niyan? Dapat po ay cable po ang ginamit dyan at hindi solid na bakal. Ang cable po kasi ay kaya mag-expand depende sa bigat at pressure ng kalsada. Pero dahil sa tinipid ang tulay na ito na dapat ay one point eight billion ay naging eight hundred million na lang, ay mukhang mapapamahal pa ang sambayanang Pilipino dahil ilang milyon na naman ang gagastusin galing sa kaban ng bayan para lang ayusin ang tulay na yan. Panigurado po ay may kumita at nakadilihensya sa pagpapagawa ng tulay sa Isabela. Nakakalungkot na ang pinaghirapan ng sambayanang Pilipino gamit ng tax na ating binabayaran ay nauwi lang sa pagbagsak ng isang tulay. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.